Patayin natin yung mga senador ngayon para mabakante.
Bilang ko lang yung aming mga kandidato, tinitiyak ko na kumpleto at wala pang napasabugan.
Iilan lamang yan sa mga eksenang bida sa social media.
Bigyan niyo po ako ng isang batas man lang.
Ikaw, ano sa tingin mo ang batas na gagawin mo?
Narito na ang mga nakakaaliw na eksena ngayong Halalan 2025. Tampok sa ating unang eksena, ang kumakandidatong pagkasenador na si Kuya Will. Ang sana'y katanungan na para sa kanya ay ibinalik din sa nagtatanong.
Bilang isang senador at kilala kayo sa pangalang Kuya Will, bigyan niyo po ako ng isang batas man lang na kapag ka nagsabing itong batas na ito, si Kuya Will yan.
Huwag mong subukan.
Okay, magandang tanong yan. Ha? Una, ano, maiangat talaga ang buhay ng mga Pilipino. Ganda ng tanong mo, ha? Ano, nakakapag-isip yung tanong na yan. Ikaw, ano sa tingin mo ang batas na gagawin? Babalik ko sa'yo. Ikaw, baka may suggestion ka. Hindi. Ikaw ba? Kasi isa kang mamamayang Pilipino. Ano ba sa tingin mo ang dapat na batas na gawin ko para sa mga kababayan natin?
Bakit ako sa akin tanong?
Hindi kasi nga, gusto kong makinig sa inyo.
Kasi po,
Okay, yan. Gusto kong makinig sa inyo para tama to, ha? Tama tong tinatanong niya sa akin. Para pagpunta ko ng Senado, isa to sa mga tanong nung ako'y di ba? Nagkakampanya. Sige.
Waipek yata ang pagsigaw sa pangalan ni Pangulong BBM nang dumayo siya sa Dumaguete. Tila ang mga tao ay walang maipake.
Naa man si Pres diri. I'm not gonna take much of your time because kay balog ko, you are all excited to hear what he has to say para kanato tanan. I would just like to say, isyagit ra nato. Okay ra ba? BBM! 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 Dungan ta BBM! Matay mingaw man usob-usob. BBM! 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 Murag okay na kita. The Negros Oriental, the entire people of Negros Oriental truly loves you. And let's work together for helping the province and the whole country. Thank you so much, Press. Thank you kaninyo tanan and maayong hapon.
Habang naduduguan at nasasaktan ay lalo daw tumatapang si Senator Bong Revilla. Pero ang tanong ng iilan, bakit nga ba daw number 11 siya sa balota?
Hindi tayo sumuko sa laban. Dahil ang aking paninindigan ay para sa bayan. At si Bong Revilla po ay isang mandirigma.
Ako po'y lalong popogi niyan. Kaya sa inyo pong lahat, basta tandaan nyo, si Bong Revilla ipaglalaban ang karapatan ng bawat isa sa inyo hanggang sa huling patak ng aking dugo. Maraming salamat po, Bong Revilla, number 11 sa balota.
Meanwhile,
Bakit si Bong Revilla number 11? Tignan nyo ito, mga kababayan. Okay? Number 11 si Bong Revilla, Ramon Jr. Ayan. Ang apelyido ba niya ay Bong? Tangina nyo. Galit na galit na naman ako yung araw na to. Ang apelyido ba ni Revilla ay Bong? Bakit siya number 11?
Na lost in translation naman si Camille Villar nang tanungin kung siya ay pro-Philippines o pro-China dahil thank you lang ang isinagot niya.
Hello ma'am, pwede matanong, pro-Philippines o pro-China? Thank you lang, na-receive natin, <laughs> thank you lang. Tama ba yun? Thank you lang, pro-Philippines or pro-China? Di ba ang dali lang magsabi kung pro-Philippines ka, pero ang sinabi thank you, enough bang sagot yun, guys? Do you think enough ba yung sagot na yun?
A few moments later.
Hindi ko po siya narinig.
Binigyang linaw naman ni Villar ang viral video.
So sorry dun sa, I think I was saying thank you dun sa mga nagbibigay ng support. Hindi ko po narinig yung vlogger, hindi ko po narinig yung tanong niya. Pero I think the answer to that question is obvious. Of course, pro-Philippines. Always Philippines first. Always Filipinos first. So,
Good vibes naman ang hatid nitong susunod na eksena matapos na mag-ala Igorot ang kandidato ng Vendors Party List na si Diwata.
Tumawa, mga ano naman kayo eh. Dito meron. Okay. Ganunin ko kaya kayo. Okay na. So ayan guys, nandito na lang naman tayo sa Baguio. Hindi natin makumpleto ang ating pagpunta dito kung hindi tayo makapagsuot ng Igorot costume. Kaya naman,
Binanatan naman ni dating Pangulong Duterte ang kabilang partido. Biro niya na para makapasok sa Senado, kailangan lang patayin ang kontrapartido.
Ano dapat ang gawin natin? Di, patayin natin yung mga senador ngayon para mabakante. Eh, makapatay tayo ng mga 15 na senador, eh, pasok na tayo lahat. Pero kawawa naman. Pero nakakainis kasi yung, hindi naman lahat, talking of opportunities, the only way to do it is to pasabugin na lang natin yung ano.
May buwelta naman si Pangulong BBM sa banat ni Rodrigo.
Alam niyo po, eh, kung minsan nakikita natin yung ibang partido, hindi sila nagugulat sila, natatakot yata sila sa inyo eh. Dahil pagka nakita ang line-up ng alyansa, eh, kung ano-ano na sinasabi.
Patayin natin yung mga senador ngayon para mabakante.
Kaya papatay na lang sila ng 15 na senador. Ay talaga, bagay, mahirap naman yung ibang tao. Ang iniisip lang nila, ang kaisa-isang solusyon sa lahat ng problema ay pumatay pa ng Pilipino. Nakakapagtaka kung bakit ganun.
O siya, safety check muna, baka may nasabugan na. Yan ang banat ni Pangulong BBM sa buwelta ng dating Pangulo.
Bago po tayo pagbigyan niyo po ako at binibilang ko lang yung aming mga kandidato dahil tinitiyak ko na kumpleto at wala pang napasabugan ng granada. Kaya naman wala po kayo <laughs> maririnig ng mga ganyan. Yan na po ang kaibahan ng alyansa sa lahat ng mga ibang tumatakbo dito sa halalan na ito. Wala po kayong maririnig na masasamang salita. Wala po kayong maririnig na panakot. Wala po kayong maririnig ng pagmumura.
At dito na nagtatapos sa mga video ating nakalap sa ating patuloy na paghahagilap sa mga eksenang sa atin ay one to sawang nagbibigay saya. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video ito. Hanggang sa muli.
Kapitbahay ko rin si Gerald Anderson.
Kasi this is the first time po, hindi ko pa.
At may PhD ako, person with high dedication.
Mag-unrice tayo doon at free soft drinks pa.
Narito na ang mga nakakaaliw na eksena sa Halalan 2025 Part 3.
Sino ba naman ang hindi nakakakilala sa ating unang ibibida? Ngayon ay tatakbo kabaliktaran sa mga binitawang salita nito.
Una sa lahat, ako po si Wilfredo Buendia Revillame, yan ang tunay kong pangalan. Pero kilala niyo naman ako sa pangalang Willie Revillame.
Ano pong nag-udyok sa inyo para finally tumakbo na po sa pagkasenador? Because going back to your previous statements, hindi nyo po nakikitang tatakbo kayo o sasabak sa politika eh.
Flashback.
Kung sakaling tatakbo ho ako sa Senado, hindi naman ako magaling mag-English. Wala akong alam sa batas. Baka ho, lait-laitin lang ako doon. Wala naman ako maiaambag na batas. Wala rin akong maiaambag na knowledge about the law dahil hindi ho ako abogado.
I mean, meron na ba kayong mga panukalang nais?
Wala pa kasi hindi pa ako nananalo. Pag nanalo ako, doon ko naisipin lahat. Ang iniisip ko muna,
One step at a time.
Kapitbahay lang naman daw niya si Gerald Anderson. Naisipang tumakbo, nagbabaka sakaling manalo.
Magandang hapon sa ating lahat. Ako po si Engineer Bacalso Banayog, taga General Santos City, South Cotabato. Nakita ko po sa lahat na nagpa-file na senator ako sa isa sa mga pinakabata.
Hindi, wow.
This is one of my best experience. Ako po ay dati pong speaker ng campaign ni Manny Pacquiao. Kapitbahay ko rin si Gerald Anderson at saka yung mga artista dito.
Wala kaming pakialam!
Eh, nagpapasalamat ako sa lahat. Thank you po sa lahat po sa chance.
Ay, sir! Hello, sir! Jim, dito balik po kayo.
Good vibes naman ang hatid ni nanay dahil sa pagtakbo, confidence ang kanyang taglay.
Okay, good morning everybody. I'm Maria Charito San Billones. As a candidate, I believe that a candidate, we have
Ano?
A confident, we must be confident.
Anong nagtulak sa inyo?
Kasi po, as I believe na ang bilangguan daw po ay hindi lamang para sa taong may mga kasalanan, kundi pati doon na rin sa mga taong ayaw magtanggol sa katwiran.
Ano pong trabaho niyo, ma'am?
Business. I am a businesswoman po.
Hello po. Ma'am, anong business po yun?
Yung <laughs> ano lang po.
Po?
Yung sa ano lang po, kandel.
Ano po yung para mga sector po na paglalaban niyo po pag nahalal po kayo?
Mula po akong Kasi this is the first time po, hindi ko po.
Bigati naman itong susunod nating bida. Nakapag-aral daw siya sa UAE at may PhD pa.
Ako po si Roberto Kadudoy Balyon ay tumakbo at pinatakbo at pinafile at pinaakyat dito.
Ang galing! Ang galing!
Para bilang senador ng bayan.
Ano po yung nakikita ninyo na parang bentahe nyo po sa mga ibang kandidato?
Ay! Gandang tanong. Sabi po daan nila, Kadudoy, bakit kita takbo dyan? Nakapag-aral ka ba? Sabi ko, at least proud ako na graduate ako sa high school at nakapagtapos ng vocational course. At mayroon akong isang kurso na dala-dala. Ano ito? Kurso nada. Kahit hindi ako graduate sa University of the Philippines at sa labas or sa anumang university dito sa Pilipinas, pero ang hindi alam ng marami, graduate ako sa UEA. Ano yung ibig sabihin ng UEA? University of Actual Experience. At may PhD ako. Pero ang ibig ko sabihin ng PhD, person with high dedication.
Diwata Pares overload kayo dyan dahil sa Senado, beef pares at only soft drinks raw ay pamimigay nito.
My name is Deo Balbuena, ang tunay ko pong pangalan, at kilala po ako bilang isang Diwata Pares. Nandito po kami para mag-file po ng COC para po sa vendor party list.
Clarification lang, sir, pang ilang nominee po kayo ng Diwata, pang ilang nominee po kayo ng vendor po ba o vendors po?
Vendors party list po kami.
Vendors. At kung makapasok po ang Diwata, <laughs> ang vendor, sorry.
Hindi po ba magiging hadlang ito para doon sa mga negosyo nyo naman na pinapasok ngayon?
Hindi po, kasi sa business ko bilang isang Diwata Pares, may mga tao naman po ako na nag-handle na mapapagkatiwalaan ko. Kaya yung oras ko, kaya naman po i-divide-divide.
Ano po ang mas focus ninyo ngayon na dahil tinanggap ninyo yung nominasyon?
Siyempre magpo-focus tayo sa party list, pero hindi naman pwedeng pabayaan ko rin yung tindahan ko.
Bibigay po ba kayo ng Unli Pares sa Kamara?
Ay bakit hindi kung gusto nila? Mag-unli rice tayo doon at free soft drinks pa.
Taglay naman itong susunod nating bida ang kakaibang rason sa pagtakbo niya.
Ako po si Khalid C. Casimra, tatakbo po sa Senado. Pwede na po kayo magtanong kung sakali. Taglish lang po kay tayo ay mga Pilipino.
Ask ko lang po, anong nag-motivate po sa inyo na tumakbo for a senator?
Nakita ko kasi sa last presidential race, nakita ko sila, mga nakasuot sila ng mga hearing aid. Hindi ko alam kung sino yon. Kaya naglakas loob ako, magtakbo ngayon. About sa mga party list, eh, nandyan na yan. So, anong gusto niyo pang malaman about sa mga party list? Eh, di ba, bawat party list ay tinatayo ninyo.
Spelling daw ng pangalan mo po, sir?
Khalid po.
Spelling daw, sir. Pa-spell.
Khaled. Casimra.
A.
Ano?
Sir, Bisaya daw po ba kayo? Tinatanong po dito.
Bisaya?
O, kung Bisaya daw po kayo.
Ay, hindi.
Kumpleto rekados naman itong si tatay. Sa kanyang outfit ay walang makakapantay.
John Binundo Cabalida. Ako po ay nais tumakbo ng bilang senador ng ating bansa upang makapag-contribute ng mga makabagong skills innovation technology sa kabataan at sa mga senior citizen. Skills training, education, ito'y ay ilulunsad sa bawat barangay kung inyong marapatin ang orientation sa mga youth, young and adults.
Time is up na po yung for 2 minutes. Okay na po? Oo. Sasagot po kayo.
Maraming salamat.
Hindi kayo sasagot sa media, no? Sasagot pa po kayo ng tanong sa media?
Kung mayroong tanong.
Okay. May magtatanong po ba? Wala po, sir. Walang tanong. Sir,
Maraming salamat.
Halina't ating pakinggan ang talumpati nitong susunod na lalaban.
Ako po pala si Mr. Primo Aquino, for candidate for senator. So po ang magbigay ng konting talumpati sa aking layunin para sa pagtakbo ko bilang isang senator. Solution, subject, solution to our current sub-standard low salary and the need to the uplift the low standard of living of our poverty-stricken population through third cost of prime commodities and almost anything is on the rise may drive the leadership of opportunity, leadership, such a vision for a better for this next generation to come.
At dito na nagtatapos sa mga videong ating nakalap sa ating patuloy na paghahagilap sa mga eksenang sa atin ay one to sawang nagbibigay saya. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang videong ito. Hanggang sa muli.